Babala ng ilog na dugo at ng duguang buwan. Noong Agosto, ang dagat ng Galilea sa Israel ay naging pula. Sa September, lilitaw ang dugong buwan. Hindi ito isang likas na pangyayari. Ito ay babala ng Diyos. Matagal nang ipinropesiya sa Biblia. Ibinuhos ng ikatlo ang kanyang mangkok sa mga ilog at sa mga bukal ng tubig at nangging dugo. Pahayag chapter sixteen verse four. Ang buwan ay dugo bago dumating ang dakila at kakilakilabot na kaarawan ng Panginoon. Joel chapter two verse thirty-one. Tumunog na ang trumpeta ng paghuhukom. Nasa kasalanan ka pa rin ba? At mahigpit na kumakapit sa sanlibutan. Ngayon ang oras para magsisi at tumakas mula sa matinding poot ng Diyos. Kung ikaw ay handang magsisi at tanggapin ang awa ng Diyos. Amen. Taos-puso kitang inaanyayahan na sumali sa aming pag-aaral ng Biblia tuwing seven thirty ng gabi. Magpatuloy sa pagdalo at ang salita ng Diyos ay magbabago ng iyong buhay. Mag-iwan ng mensahe na handa akong sumali at ipapadala ko sa iyo ang link. Huwag palampasin ang pagkakataong marinig ang tinig ng Diyos. Salamat po. God bless you.